Hoy. Wala mo.
Bakla, ano ba?
Tulog ka na, tulog. Wala. Wala. Asan si Erica? Ay, pura eh, no? Wala. So, hello! Magandang umaga mga kablagadag! So, ayan, alas 6 na ng umaga ngayon, Saturday. Saturday ba ngayon? Saturday or Friday yata, basta ganon. Susunduin natin ang mga bakla kasi plano kong mag-falls ngayon. Pumunta kami ng Sumarap sa falls dito sa may parte ng Rizal. So, wala silang kaalam-alam, mga tulog pa sila. Susunduin ko sila, bubulabugin natin sila, sisirain natin ang kanilang mga masarap na tulog. <laughs> Kaya halika na, samahan nyo kayo mga kablagadag, sunduin na natin sila. Ayan o, wala pa sila. Nakakalungkot naman. <laughs> Halika na! Ayan mga kablagadag. Ito na ang ating first stop with Ate Ashley, ang tunay na katawan. <laughs> Hinintay namin si Mama G. Pak! Ayan na siya. <laughs> Ayan na si Mama G. <laughs> Ready, ready, on the way to falls. Sumarap sa resort. Ala! <laughs> Halika na. Ready! Halika na, sunduin na natin sa Argel at iba pa. So, hello mga kablagadag. Andito na tayo. Ano yan? Ilaw, ilaw mo.
Bakla, ano ba?
Tulog ka na, tulog.
Halika na. Bilisan mo na.
Halika na, putang ina mo. Bumangon ka na, wag mo kami inaano-ano, ikaw ang yayang-yaya kagabi, bumangon ka na. Bilisan mo.
Halika na, bilisan mo na. Bilisan mo na.
Bilisan mo, te.
Bilisan mo na.
Naghihintay na silang lahat.
Oh, bakla, Namin cellphone mo.
Wala yan. Oh.
Wala ka magiging cellphone.
Bilisan mo. Magka-falls nga.
Sa falls nga, bobo, halika na. Tanga. Bakla ka.
Oo nga, te. Bilisan mo.
Kami damit, bobo.
Ang tagal. Bilisan mo. Magdala ka ng damit. Ito na ang ating pangatlong biktima.
Ano nyo?
Ayan mga kablagadag, apat na kami. <laughs> May dala kaming damit. Ay, ayaw maniwala. May mga dala nga kaming damit.
Hayaan mo yan kung ayaw. Di wag siya maligo.
Apat na kami. Ready na kayo pumunta ng falls. <laughs> So, halika na. Puntahan na natin ang iba pa. So, ayan mga kablagadag, andito na tayo sa bahay ng mga ano, baklang maliliit. <laughs> Pupuntahan na natin sila. Good morning, sis!
Ikaw lang demonyo eh.
Sadya ka mo.
Dito sa bintana kaya. Di ba may bintana si Jan? Bukas? Bukas ang bintana.
Baka wala.
Ayan na. Ay, <laughs> good morning!
Halika na. <laughs>
<laughs> Bilisan mo, halika na.
Bilisan mo na, Day. Halika na, naka-nighties ka pa.
Bilisan mo, te. <laughs>
Akin kasi yan, susuotin ko nga yan eh.
Bilisan mo, te.
Oh, dali na to.
Dali na yung tinapay. Yung mga pwedeng baunin. Spam.
Halika dito sa falls na nga. Ano?
Ay, perfect. Meron na rin tayo.
Ito, Ginoo.
Mantika. Dali na tong mantika.
Natin.
Dali mo na. Dito naman tayo sa ating pang-anim na biktima. <laughs> Ay.
Lola! Mo gawin ka niya? Lola!
Sarado. Ay. Wala, te. Oh my God.
Wala.
Wala. Wala. Asan si Erica? Nagtago yata. Ay, pura yan. Andito na tayo sa bahay nila Erica. Hindi, bakla, kaya kong kunin lahat ng stock niya dahil.
Bakla, kaya namin siraan yung ano, pinto. O, di ba stretchable?
Andito na tayo. Ready na! Tuloy na talaga ang falls.
Ilagay mo ito doon yung barya.
Ay, teka, bili muna akong subajel.
Ay, naku.
Maksabog. Ang nakakamit ng gold medalist. <laughs> Lagot. <laughs> So mga kablagadag, susunod na natin si Giant.
Mag-cellphone na lang yan.
Giant will be the next episode. <laughs>
Giant.
So ayan mga kablagadag, isa na lang. Si Giant na lang ang kailangan namin sunduin and then kompleto na ang mga bubble gums. So halika na, punta tayo kay Giant. Ito na tayo.
May regla daw siya, wala kang panahon eh.
Hoy. <laughs> Putang ina.
Sabihin lang. Kasi ano.
Dito na kami lahat. Umangon ka na. Ikaw lang laging pampatagal. Cause of delay kang laging.
Baka matapa kami sa ano ah. Baka matapa kami sa pag.
Cause of delay. Ikaw laging cause of delay na giant ka.
Usap delay ka nga ka, bilisan mo na.
Kumpleto na kami eh.
Kompleto na kami. Ito na lang naging muna.
May tinapay na.
Gusto mo na.
May tinapay na. Palaman. Bilisan mo. Hay. Tagal-tagal mo. Umangon ka na.
Masakit na ulo ko.
Bilisan. Ay, hindi kasya sa kama. Tingnan mo.
Bilisan mo. So, ayan. <laughs> Mga kablagadag, tingnan mo itong isa, tagong-tago. Oh. Search niyo po siya sa FB. Lalagay ko yung link ng FB account niya dito sa baba ng video na to. <laughs> Ang init. Grabe. Eh, ano mo muna si Argel dyan? I-vlog mo kung kamusta ni nasa likod na bakla.
Kamusta na? Humihinga pa ba?
Ayan.
Humihinga pa ba?
Pulsuhan mo.
Ano?
Nilalangaw na yung tita. Medyo supot. O amoy supot.
Pulsuhan mo to sa leeg. Tangina mo bakla.
Aray ko.
Gisingin mo, gisingin mo, gisingin mo.
Day!
Hindi na ka makagalaw eh.
Argel! Argel! Malapit na, malapit na tayo.
Tingnan mo.
Bakla kayo dahil. <laughs> So, ayan. Napaka-traffic. Kaya na pa kami 2 hours na.
Ito pa ang daan papunta ng San Ysidro Falls.
Ang layo na niya.
Ang ganda ng daan. Oh, di ba?
Ano ang ganda? Ito lang, te.
Ang ganda. Bulubundok.
So, hello mga kablagadag. Andito na kami. Oh my God, napakalayo ng biyahe. Parang 2 hours ulit. Another. <laughs> Ayan, nandito na kami kila Mami. Nakisenter muna kami kasi nagugutom na kami.
Maya, nandiyan pa yung kanin.
Halika na, ano pa?
So, ano ba, kakain ba muna tayo?
Ano na?
Oh, hindi na daw kami kakain.
Doon na raw.
Naalis na kami. Maglalakad pa kami ng 30 minutes papunta sa waterfalls. Mga kapoy, pagod na pagod oh. <laughs> Pagod na pagod oh. Carlo oh. Ay, kaya daw yan.
Pat ha?
Madulas. Baby, mahulog ka ha. Ayan na siya, oh. Ang ganda. Ayan, nandito na kami. Ang ganda. Perfect. So, hello mga kablagadag. Andito na kami. Ang ganda, ang saya, in fairness. Hi mga sisame. <laughs> Ang ganda. Tignan mo, oh. Perfect. Ang ganda ng kalikasan. Ang ganda. Perfect talaga. Ang galing ng Diyos. Nagawa niya yung mga ganito. Diba? Oh. Ay! Matayog! <laughs> Matayog! Hi! Ang ganda, day. So, maliligo muna kami. Babalik kami. Dag, ang saya, worth naman yung mga pagod na dinanas namin, mga pagkadulas, pagkabago. <laughs> Ayan. Ang saya. 50 pesos lang ang ginastos namin napunta dito. Kaya lang yung travel medyo malayo kasi 2 hours kami halos bumiyahe yata. Na, basta parang 30 minutes yung nilakad namin papunta dito. Pero, eh, tignan mo naman. Tignan mo! <laughs> Di ba? Ang ganda. Ang ganda.
Oh, ang ganda. Lagot si Felicity, aurang-aura sa mga bagets, oh. Sabog. Ay! <laughs> Aura! <laughs> So, ayan mga kablagadag. So, uuwi na daw kami. Nakakaloka yung mga bakla. Kaya, hi, kailangan ko na umahon dahil uwi na daw kami. Sandali lang. So, ayan mga kablagadag, tapos na kami mag-swimming at pauwi na kami. Tulog na sila. Ka-fresh. So, huwag niyo sana kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-comment sa aking YouTube channel. <laughs> And don't forget to hit the bell button. Hi, Giant! <laughs> So, bye mga kablagadag!